Dahil luto na ang adobong tahong na ating niluto. Tara, tikman natin mga katara. Samahan niyo ko. Dahil iniinggit ko lang kayo. Sobrang sarap kasi nito. Yung tahong na nabili natin, nilinis natin ng mabuti. Pagkatapos, pinakuluan lang natin yan hanggang sa maluto. Pagkatapos, tinanggal natin ang tahong sa shell. Pag-ready na ang kawali natin, maglagay na tayo ng mantika at hintayin uminit para makapaggisa na tayo, mga katara. Mainit na ang mantika, maglagay na tayo ng luya at haluin lang natin ito ha. Sunod naman natin ngayon ilagay ang sibuyas at haluin lang ulit. At ilagay na natin ang bawang at syempre haluin ulit ito. Pag okay na mga katara, ang ginisa natin, isunod na natin ilagay ha, ang tahong na pinakuluan natin kanina at tinanggal natin sa shell nito. Haluin lang natin ng saglit ang tahong. Tapos, takpan lang natin ito at hayaan lang natin kumulo ng kumulo. Makalipas ng ilang saglit, atin na itong tingnan at syempre atin na itong timplahan. Maglagay na tayo ng paminta. Sunod nating ilagay ang asukal. Ilagay naman natin ngayon ha, ang oyster sauce. Maglagay na rin tayo ng suka. Sunod naman natin ilagay ang toyo. Maglagay tayo ng laurel. Maglagay naman tayo ngayon ng tubig. Ayun naman, atin na itong takpan at pakuluan. Kalipas lang ng ilang saglit at natuyo na ang adobong tahong, maglagay na tayo ng sili para may konting anghang ang adobong tahong natin. Lagyan natin ito ng spring onion kung gusto nyo lang naman. Atin naman itong haluin saglit dahil ito'y luto na at ready na ako. Eh kayo mga katara, ready na ba? Tikiman time na! Kaya ikaw, follow for more videos para updated ka ha! Sa mga bago kong videos, ah, mag-like ka na, mag-comment ka pa, at pakishare mo na rin ng video ito. Itong unang subo ko mga katara, para sa inyo muna to ha! Ikalawang subo, syempre, sa inyo ulit. Dahil kanina, natikman ko na ang adobong tahong. Sobrang sarap ng lasa, saktong-sakto sa kanin. Kaya, ang ikatlong subo mga katara, sa akin naman ito. Yum, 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 yum. Promise, sobrang sarap.